Guys, for today's video, so may ipapakita ko sa inyo guys na ano, ah, uh, galing Thailand.
Kaysa ano.
Galing Thailand mga idol. Ah. Ito ang mga idol, ang galing sa Thailand. Yan. Maraming maraming elepante doon sa loob ng plastic. <laughs> Mukhang kwartaha, oy. Nagtagalog ako. Ipapakita ko sa inyo ng elepante. Hmm. Hindi ko makasabot. Hindi mo makasabot. Ipapakita ko sa inyo ang elepante.
Pansay
Wait lang. Mag-order muna ako sa Shein. Yeah. Hmm. Pagkatapos, in-order ko na sa Shein. Buksan ko ang Shein. Buksan ko ang Shein, ha.
Buksan ang siya.
Oh. Yan. Ito ang elepante, mga idol. Kita nyo. At sa loob ng plastic ng Thailand, di ba may elepante? Pag in-order ko na sa Shein, ito ang narating. Narating o dara- dadating? Narating? Ay, klarang vlogger, oy.
Laruan.
So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Panoorin ng iba pang mga alamat bukas. Huwag i-scroll. Mga idol, ito ang service ko sa Thailand. Yan. Oh.
Pagto ka doon.
Walang kalas na gas. Kasi guyod-guyurin mo yan mga idol.
Sa guyod-guyurin.
<laughs> Yan mga idol, oh, guyod-guyurin. Oh.
Sabi.
So ito mga idol, ang ating alamat ngayong araw. So thank you for watching. Pang pang pang.